Mag-video muna ako tas ayun oh, doon ka namin itapon road sa
Ayun, oh. Tapon niyo ko doon, isasama ko kayo.
Kasi gusto mo maligo, di ba?
Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. For today's video, mga kabayan, ay i-share ko sa inyo kung saan kami pupunta. Ay pupunta kami ngayon ng Bundek Park kasi mag-chill-chill lang kami. Kasi may kuan kasi doon yung parang ihaw-ihawan dito. Ito yung Bundek Park. So kung sasakay kayo ng galing ng Glavni, kasi doon kasi sasakay ng bus sa malapit sa McDonald, yung sakyan nyo is 220 221 Bundek Station, tapos lakarin nyo na lang to yung Bundek Park na napakalaki. So okay din pala dito kung summer. So ang daming tao dito pag summer, pero ngayon pa winter na. Kaya kami lang, parang kami lang dito ngayong Pilipino yung nag-ihaw-ihaw. Meron ding nag-ihaw-ihaw dito pag Sunday at sa Saturday kasi yung parang family day nila yan. So ayan, patay na po yung mga puno. Ayan o, naglaglaga na yung mga dahon kasi nga ho, magtaglamig na talaga dito. Actually, pagpunta namin is nung 5 p.m. na is napakalamig na, nagfogging na. Kaya umuwi na kami. Tapos ito, simulan natin yung mga drama namin dito sa Bundek. So andito na pala kami ngayon kasi nga ho, imi-meet namin yung aming mga kaibigan, yung walang mga trabaho ng galing isla. Tapos kasi na-stress na sila kaya ginala ko muna dito. Gawa ho ng wala silang accomodation na tinitirhan. So for the meantime, nag-apartment muna sila, pero ang mahal ng bawat per day nila, 55 euro. So ang mahal. So kaya late silang pupunta ngayon dito sa amin kasi nga ho may interview at wala rin tong mga trabaho kasi nga sa isla sila galing. Tapos andito ngayon sila sa Zagreb para mag-apply. Tapos wala silang tinutuluyan.
Hindi ko na video si Mamang na. Ayan guys, wala siyang trabaho mga 1 month na, no? Ilang 1 month na siya kaya namumulot na lang siya ng mga
1 month na, 1 month. Hello, good morning. Hello, Philippines. Hello, over the world.
Mag-uuling.
Hello, Europa.
Mag-uuling-uling siya ngayon.
Nangunguling na ako ngayon kasi nga walang trabaho, walang hanap buhay. Kailangan kong gumalaw, lumaban sa buhay.
Ayan. Ayan si ate, di siya nilalamig ngayon.
Oo.
<laughs> Kahit winter na.
Walang trabaho yun ang kailangan. <laughs> Ayan. Kailangan namin mag-uuling kami dito ngayon.
Hindi Na kami bibili ng uling, namulot na kami ng mga uling na tira-tira.
Ayan.
Yan yung mga Pilipino.
Dapat resourceful.
Oh, resourceful tayo kasi wala na tayong work ng 2 months.
Yeah.
<laughs>
Oh, di ba? Ang galing ko magpaparket.
Hala, sige na, ilahat mo na yan.
Ito?
Oo, para Mamatay siya.
Kasi mamatay.
Tapos parang natutunan mo yan sa bundok road.
<laughs> Sa isla.
Parang tayo, nagulat sila, tayo lang yung nagkuan dito.
Nagulat nga isa. Balot na balot na sa ganito. Pag na yan.
Huwag na muna.
Ito po ang buhay namin sa Europa. Namumulot ng kahoy para mag-uling kami dito.
Ayan, 1 month na siyang tambay.
Ibibenta po namin siya. Ayan. Ibibenta namin siya ng ano, 1 euro per kilo.
Ito si ate. One pa lang yan. 2 months na siyang tambay yung isa, itong bata. Kararating lang niya galing ng isla. Ayan, namumulot siya ng mga punong kahoy. <laughs> Ano yun?
Mabilis ka doon si Dumingas to.
Utak ka. Yung resourceful yung utak mo. <laughs> Charot. <laughs> Hindi ko nakuha na ng video yun.
Sige lang, hayaan mo lang.
Nakikita kasi yung boobs ni ate, parang bawal siya sa YouTube. Baka masira yung kuan ko.
Si Yulo yan. Si Yulo.
Ay, yung parang maban ako.
Oh, balot kasi.
Ikaw na lang, Mang.
Ano, talagang may problema tong ano mo.
Ano problema?
Ate, naghahaling siya. Tingnan nyo ang sexy kahit ang lamig-lamig na dito sa bundok. <laughs>
Anong ano to? Anong place to?
Bonded.
Di ba?
Yung
Oo.
So nag-ihaw na pala kami, no. Ito yung inihaw namin na karning baboy. Tapos ayun, kahit nagbanding na kaming mga friends kasi yung mga kakuan ko to dati, yung kakwarto sa receiving na kuan na accomodation namin. So yan din yung maganda sa aming agency kasi may mga accomodation sila dito. Unlike dito sa mga kasama kong iba, wala yung agency nila, walang accomodation kaya na-stress sila sa paghahanap ng bahay ngayon. So late pala silang dumating. Yung pauwi na kami kasi nga may interview sila tapos naghanap pa sila ng bahay. So mahal po yung bahay dito sa Croatia po. So ewan ko kung kailan sila maglilipat talaga sa bahay kasi na-stress na talaga sila kasi sa hostel lang sila
Hello mga guys, good morning. Meron po tayong isang kababayan din natin po na tatanungin natin kung ano po ang kanyang pangalan at agency
nakatira sa ngayon kasi galing nga sila ng isla. Pero aywan ko May problema din yung agency nila, parang linaglag sila sa ere. Tapos ito yung mga niluto namin. So ako pala yung nagluto kasi nga ako lang po ang may parang bahay dito or accomodation na malapit. So ayan, nag-ihaw kami ng karning baboy, tapos nagpansit lang ako, tapos nag-adobo, parang bami yung tawag niyan. Tapos ayan po yung friend ko na si JC. Tapos ayan si Ate Inday Garutay. Yan po yung friend ko na marunong mag-massage. So i-PM nyo lang ako kung kailangan nyo. So professional massage yan siya galing ng UAE. Tapos ito si Rod, galing siya ng Saudi Arabia. Tapos ito si Kuya, galing siya ng Qatar. So ayan po, tapos hiniwa-hiwa na nila yung mga niluto namin na grilled na pork. Tapos ayan, pansit. Nag-adobo kami, tapos may unting macaroni salad. Tapos ayun, tawanan lang kami ng tawanan. So kailangan din nating mag chill chill. So actually dalawang araw yung day off ko, kaya niyaya ko sila na mag-chill muna tayo kasi nga ngayon pa po ako nakapagdating ko galing ng isla, ngayon pa ako naka-off ng 2 araw. So ayan, naghugas muna kami dito, may puso dito sa park na to, tapos may ihawan din. Ngayong panahon na to is walang masyadong tao kasi nga magtataglamig na talaga, pero sa amin pinunta pa rin namin dito. Ayan, naghugas na kami ng kamay namin kasi kakain na kami nito pagkatapos. Tapos yung iba naming kaibigan na yung taga-isla is wala pa po kasi may interview pa sila, kaya malilate sila at naghanap din sila ng bahay. Yan din yung problema pag wala kayong accomodation. So yan din yung itanong nyo sa agency nyo kung may dapat may accomodation sila sa city kagaya sa amin na company.
Gusto ko pang kumain. May problema ba doon?
Wala naman.
Ah, wala pala eh.
Kumain ka lang.
Maglakad-lakad ka muna doon.
Parang pumayat na si Mamang ngayon. Welcome to my vlog. <laughs>
Aray ko.
Trabaho. Siya ba iniisip?
Talaga.
Diba? Kaya siguraduhin mo yung sarili mo, hindi yung ibang tao. Saka ka na mag-isip sa kanila kung alam mo na talagang walang-wala na talaga. Ganun lang yun.
Sinama mo ba yung sa listahan?
Hindi.
Sino?
Yung kaibigan niya walang trabaho.
Hindi ko sinama.
Ba't sinama mo na?
Sa ayuda.
Oo, tama mo na sana.
Isasama ko tapos biglang hindi pupunta.
Ayan, hindi.
O, di ba?
Ganun ba yun?
Ano bang ginagawa nila?
Eh kung wala silang makakain, hindi pa rin sila papunta.
Sinabi ko nga pumunta rito eh, ayaw. O, mas lalo pa yon.
Hayaan mo siya. Hayaan mo siya.
Alam ko sa buhay nyo.
Huwag mo na uwian. <laughs>
Ako mag-ano sa inyo, ako mag-a-adjust.
True.
Dito, ano lang, laban sa buhay. Kumbaga, ano, unahin mo muna sarili mo bago ibang tao.
Mamang, isa lang sinabi ko, ang dami mong sinabi.
Hindi.
Kasi,
Marami siyang sinabi kasi naka-video na po tayo. <laughs>
Rods, paso yung anong phone ko. Saglit. Thank you.
Saan dito?
Yan, naka-charge.
Ang natutunan ko, huwag niyong pinapatong yung mga gadget sa ano. Ganyan, ganyan lang.
Sa, bakit?
hindi. Mas lalo ang natutunan ko na huwag
Kasi radiation yan.
Ah.
ipapatong ang paa sa upuan pag kumakain.
Oh, parang wala kang good manners and right conduct.
Oo.
<laughs>
Ano gusto niyo mangyari?
Boom, sunog.
Ano
So, ayun, tawanan lang kami kahit ganyan talaga yung mga mindset ng Pilipino, no? Kahit may mga pinagdadaanan tayo sa problema. So, totoo talaga po yung may mga tingga dito pag winter kasi po ipaprocess pa po yung bago mong papilis. So, napakalamig na ngayon dito. Ayan, nagpa-fogging na kasi mag alas 5 na po ito. Tapos, ito yung kaibigan kong dalawa na inaantay namin, si Cheryl at saka si Ate MJ.
Nagpaging na siya. Hi mga kabayan. Saan kayo galing?
Tapos, yung dalawang lalaki, isa may interview pa po sila kaya hindi sila nakasama dito. Tapos ayan, nag-video-video muna sila kahit ayan si Ate MJ. Actually, si Ate MJ yung nakaitim is may family siya sa Italy. Pwede naman siyang pumunta doon pero ayaw niya kasi nga ho, gusto niyang maging legal, yung parang may papel talaga para gusto niya, kasi gusto niya mag-travel-travel ng around the world. Charot. Yes po, kasi pwede ka pong makapag-travel pa kasi nga ho, yung Croatia is Schengen visa na po. So si Ate MJ is may family siya doon pero hindi po rin siya pumunta muna for the meantime.
Parte para 17 minutes pa, matagal pa doon. Kita-kits na lang kay Akla, uwi na lang man doon eh. Ha?
Sabay-sabay na lang tayo.
Dala na lang kita ng buto mo.
Hala. Saan kayo nauwi ngayon?
So ayun, pagkatapos nun, nung kumain na sila Ate MJ kasi nga ho ang lamig na, kasi alauna pa kami ng hapon doon tapos alas 5 na sila natapos. So pinatapos lang namin silang kumain. Pagkatapos doon, nagligpit na rin kami at umuwi na rin kami kasi ang lamig na, nagpa-fogging na talaga. So magtaglamig na talaga dito. So ayan na yung mga kasama ko dati sa Vrsar sa island ng Croatia. Ayan si Cheryl. May Sharon siya ngayon. Charot. <laughs> Ayan, binibigyan ko rin yan sila ng mga pagkain minsan ay yung mga ulam para hindi sila masyadong ma-stress kasi wala nga sila ditong kuan yung trabaho, wala pa munang trabaho. So naghahanap pa sila for the meantime kasi okay pa naman yung mga papel nila. Next year pa po yung expiration. So hanap muna ng work tapos pagkatapos noon, bumalik na rin kami doon sa bus station. Tapos hindi ko na na-video kasi nga ang lamig na. Tapos nagmamadali na kami kasi ando na yung bus agad-agad. Sumakay din kami at umuwi na kami sa accomodation. Tapos doon kami nag-chill muna, nag-inom-inuman, nag-chika-chika. So nagkwentuhan about life sa mga pinagdadaanan. So kinukuan namin sila, binibigyan ng advice ng mga positive na kaya na nyo yan, makakahanap din kayo ng mga trabaho. So laban lang talaga tayo sa buhay kasi hindi tayo bibigyan ng mga problema na walang solusyon. So ingat tayo mga kabayan sa lahat ng mga walang trabaho or nag-apply ngayon. So makakahanap po din tayo. So tiyaga lang po talaga, tapos tatagan ng loob pag andito na po tayo sa abroad. So andito na tayo, kaya laban hanggang dulo. Tuloy yung mga pangarap natin sa buhay. So ingat and God bless you everyone sa lahat ng OFW.